Nakaka-ano 'yan, eh, very petty para maka makaapekto ng laro mo pa 'yan, eh, 'di ba?
Oo.
So, talagang nakaapekto, eh. Ito et eto lang, ah, gusto ko lang ano, ah, gusto ko lang ah, balikan, ah, ang ang naging ano, ang naging kung papaano papaano nangyari 'yan. Unang-una, ang sabi, yung initial set of apparel for golf teams got disapproved ng I O C, 'di ba? So, nagbaga nagpagawa ng bago ay shinip. Tapos biglang, ah, one week before shinip 'yan, bigla silang, okey, ah, naharang ng French Custom. So, napilitan bumili ng shirt, 'di ba?
Mm, mhm.
At inattach na yung patch ng R P flag, okey.
Hmm.
Eto ang tanong ko, okey, ah, disapprove. Disapprove yung original na ano, na design, ah, nagpagawa pero hindi umabot.
Mhm.
Ngayon, bumili sila ng t-shirt at nilagyan na lang ng patch.
Pas.
Ba't na-approve? <laughs> Di ba? Di ba?
Ah.
Samantala meron, di ba? <laughs> Meron <unintelligible> di ba?
Oo.
Tama, di ba? Ba't biglang na-approve 'to, ito naglagay na lang ng double adhesive.
Oh, correct. Correct.
Ngayon, twenty-two athletes delegation lang yan, eh, yung naglaro, eh, di ba?
Ah, oo nga, eh. Ayun na nga, eh.
Ta ito, ah, papaano ba sistema ng uniform ng national athletes competing in the international competition? Ako pare, di ba, nag ako, nag-S E A Games ako, nag-R P team ako.
Oh, oh.
Pare, nandiyan na lahat yan, yung pansuot mo sa sa parada.
Oo, oh. Parada.
Pati uniform mo nandun.
Oh, t-shirt, oo.
Oo, pati sapatos, ano, eh, ifi-fit mo yan.
I ifi-fit mo 'yan, <unintelligible> mo 'yan.
Oh, ibinibigay na sa'yo yan, eh.
Oo.
Dala-dala mo na sa maleta yan, eh.
Makikita mo 'yun, oh.
So, nakikita ko pare, parang lame excuse 'to, eh. Nagkaroon ng ano 'to, hindi ko maintindihan bakit, ah, aabot sa ganyan na siyempre, eh, tama naman sinabi ng katalakay natin, ano eh, once in four years yan, eh.
Oo. Oo.
Di ba? Ba't hindi napaghandaan ng husto. Gaano ba karami ang sumaling atleta para ma-overlook mo yan?
Correct, 'yun, oh. Oo. So, pare wala ng ano ngayon, wala ng konti, wala ng marami, kahit nag-iisa pa 'yan kung talagang <chuckles> dapat talaga ito din lesson talaga 'to, dapat maging proactive ka talaga pagka ganitong sitwasyon.
<laughs> Oo.
Kahit nga tayo pare nung araw naglalaro tayo, che-checkin mo talaga yung uniporme mo, medyas, ako nadali na ako diyan, eh. Pang-shorts, baka ibang color, baka medyas, tama, sapatos ba, baka parehong kaliwa, parehong kanan.
Mm.
Lahat talaga dapat mam ah, titignan mo talaga, che-checkin mo.
So, sa sa akin talaga ano, pasensya na medyo accountable ang mga handler kung ano man association, national group dito.
Oo. Ah, correct.
Ah, it may look petty, uniform lang, eh, pero biruin niyo baka baka nakaapekto sa performance nung ano, eh, mababawi mo pa ba ho yan, eh, the next Olympics will be in four years again.
Totoo. Na naman, oo.
Eh, nag-practice na nag-practice yan, all of a sudden walang uniporme, nasira yung concentration ng dalawa.
Dahil lang dahil lang dun ano?
Dahil lang dun. Ayun.
Oo, liit na bagay.
<laughs>